Kaya mo bang hulugan ang iyong sasakyan pag sideline ka lang dito sa Grab Car? What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. So sa video na to, pag-uusapan naman natin kung sideline ka lang, kikita ka pa rin ba dito sa Grab Car or kaya mo pa ba hulugan yung iyong sasakyan? So ngayon nga, gabi na tayo bumiyahe. Susubukan natin kung magkano kikitain natin kung panggabi tayo dito. So nag-start tayo ng 5:30. Actually, pinasukan na tayo ng booking. Galing siya ng Makati papunta dito sa may Mandaluyong. And then nababa na nga natin dito sa may Wakwak Condominium. And then pinasukan din tayo dito, katabi lang din. And papunta naman siya ng BGC. So inaantay ko lang yung passenger natin na bumaba. Tapos takbo na tayo ng BGC. So abangan nyo mamaya kung magkano kikitain natin kung sideline lang tayo, kung panggabi lang tayo dito sa Grab Car. So doon sa may mga pasok, abangan nyo yung video natin para malaman nyo kung magkano yung pwede nyo kitain kahit sideline lang kayo dito sa Grab Car. So ipapakita ko sa inyo isa-isa and kung saan tayong mga location na pupunta. Diyan na muna kayo, update ko kayo mamaya pag nababa ko na yung passenger natin sa may BGC. Good evening guys, update lang, time check is 7:30 na ng gabi. So kanina, pagbaba natin ng passenger natin sa may BGC, pinasukan tayo ng booking papunta naman ng Venice. So ang fare is 113 pesos. And after nga ng Venice natin, pinasukan din tayo ng booking doon sa may Stanford. Papunta naman siya ng Pasig. Ang fare niya is 297. And andito nga tayo sa Pasig. Kakababa lang natin ang passenger natin. So ang ginawa ko, nag-set na ako ng my destination papuntang bahay. Dahil nga malayo na to, medyo dulo ng Pasig to, malapit sa Marikina. So ang ginawa ko, nag-set na ako ng my destination. So nga pala guys, ang ginagawa natin pagka ganitong gabi na, para hindi tayo mapalayo ng mapalayo, nagsiset tayo ng my destination kasi nga pag napunta tayo dun sa mga hindi natin kabisadong lugar, so at least pabalik ng bahay, doon na naman tayo mag-start kung tutuloy pa rin tayo kung may oras pa. And kanina nga pala, medyo natagalan din tayo paghatid sa passenger natin kasi dumaan pa si ma'am ng drive-thru. Nakiusap na kung pwede daw dumaan ng drive-thru kasi nga nagugutom na siya. So ayos lang yun guys, para sa akin, pag nakikiusap yung passenger, pinagbibigyan natin, dumaan tayo ng drive-thru. And good thing naman, binigyan din tayo ng food ni ma'am. So sabi ko nga yung pinakamurang burger lang, pero ang binigay niya is meal ng burger. So Okay na rin yun. Nasa 100 plus din yun. So mayroon na tayong kahit pa paano merienda mamaya. So ganun lang guys. Syempre nasa discretion pa rin yan ng driver kung pagbibigyan yung passenger natin na mag drive thru. Ako kasi basta nakikiusap lang na maayos, pinagbibigyan naman natin. So ano ba naman yung 10 minutes na or 15 minutes na delay. So okay lang yun. Wala naman traffic sa ngayon. So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa Pasig. Sana pasukan tayo ng booking pa uwi ng bahay. Tapos kung may oras pa, biyahe pa rin tayo kahit malalapit lang dun sa malapit sa atin sa may Makati. So dyan na muna kayo, update ko kayo mamaya pag pinasukan tayo ulit ng booking and kukwentahin natin kung makakamagkano tayo mamaya pag uwi natin. Nga pala guys, nag-start tayo ng 5:30 and 7:30 na nga ngayon. Meron na tayong nasa 750 pesos. So madadagdagan pa yun pag pinasukan tayo ng booking mamaya. So dyan na muna kayo, mag-video ako ulit mamaya. Hi guys, time check is 8 o'clock na ng gabi. So andito ako ngayon sa may Guadalupe. So kanina, pagbaba ng passenger natin dun sa Pasig, hindi na tayo pinasukan ng booking. Dito na tayo pinasukan sa may bandang Mega Mall. Papunta naman siya dito ng Guadalupe. Ang fare is 148 pesos. So kakababa nga lang ng passenger natin dito. And hindi na naman tayo pinasukan ulit ng booking. So ngayon guys, medyo mahina dahil ngayon ay holiday, Chinese New Year. So medyo mahina yung pasok ng booking natin. Tinanggal ko na nga yung my destination natin, pero wala pa rin pumapasok. Pero ayos lang, meron tayong nasa 900 pesos ngayon. Siguro mga dalawang booking na lang tapos uwi na tayo. So hanap-hanap ulit ako ng booking dito. Sana meron pa rin. Kahit maiksi lang, at least meron. Para naman kahit papaano maka 1,200 o kaya 1,500 tayo ngayong gabing to. So alas 8 pa lang naman. Try natin bumiyahe hanggang 9 o'clock ng gabi ngayon. So dyan na muna kayo. Update ko kayo ulit mamaya pag pinasukan na tayo ng booking na naman. Hi guys, pinasukan tayo ng booking dito sa may Rockwell papunta ng La Salle. Ang fare is 168 pesos. So andito ako ngayon, papunta na ako dun sa passenger natin. Pick upin ko lang and update ko kayo pag da-drop na natin si passenger dun sa may La Salle. So andito na ako malapit sa pick up location dito sa may Rockwell Power Plant. So dyan na muna kayo, update ko kayo ulit pag nababa na natin yung passenger natin dito sa may Rockwell papunta ng La Salle.
Hi guys, time check is 8:45 na ng gabi. So kakababa lang natin ng passenger natin dito sa may La Salle. And nagpatay na nga tayo ng app. Uwi na tayo ng bahay kasi malapit na lang to sa amin. So bali naka-anim na booking tayo ngayon. Yung unang booking nga natin is 193. Tapos yung pangalawa is 176. Tapos yung sumunod, 113. And then sumunod na booking is 297. Tapos sa Pasig pinasukan tayo, ang fare is 148. Tapos yun nga, yung last nating booking is 165 pesos. So bali overall guys, ang kinita natin sa gabing to ay umabot din ng 1,092 pesos. Nag-start tayo ng 5:30 ng hapon and natapos nga tayo ng 8:40 na ng gabi. Doon sa 1,092 na yon, ibabawas pa natin yung gas. So actually hindi lang 1,092 pala kasi nga may tip din tayo nung natanggap na nasa 50 plus. So sabihin mo ng 1,150 yung kinita natin ngayong araw na to. So ilis natin yung gas natin. Yung gas natin mga nasa 300 pesos. So bali overall ang kinita talaga natin, yung take home na, bawas na yung kay Grab na 20%. Bali kumita tayo ng 850 pesos. So sa mga nagtatanong kung kaya ba natin hulugan yung sasakyan natin kung magsa-sideline lang tayo doon sa may mga pasok ng maghapon, kung 5 o'clock yung out nyo, so pwede na kayo mag-start bumiyahe ng mga 5:50. So bago mag 9 o'clock, ganyan na nga ang kinita natin. So kung abutin pa siguro kayo ng 9 or 9:30 or hanggang 10, so posibleng mas malaki pa yung kikitain nyo dyan. Nga pala guys, ngayon ay holiday, medyo mahina yung pasok ng booking. So pag mga weekdays, mas malakas pa yung pasok ng booking. So posibleng mas malaki pa dyan yung kikitain nyo. Pero anyway, dyan sa 850, kung yan lang talaga yung minimum na kinikita natin, 850. So i-times mo yan sa isang buwan. So sabihin mo ng 6 days a week lang kasi may coding din tayo. Tapos i-times mo sa isang buwan. So aabot din yun, yung 850 ay aabot din ng 20,400. So malaki na rin. Kung ang hulog lang ng sasakyan mo, yung sedan katulad sa akin, nasa 15,000 lang. So may matitira ka pang 5,000 mahigit. So 5,400 pa yung matitira mo. So dun sa mga nagtatanong sa atin kung kaya ba hulugan yung sasakyan kung mag-sideline ka lang dito sa Grab, ang sagot dyan ay kayang-kaya. Actually mas sobra pa. Siyempre pag Sabado Linggo, hindi lang naman 850 yung kikitain mo. Posibleng kumita ka pa ng 2,000 pataas. So isipin mo lang kung 2,000 pag Sabado and 2,000 din sa Linggo ang kita mo.
Doon pa lang, bali 16,000 na yan a month. So maliban pa yung weekdays na income mo. Kaya ang masasabi ko lang sa inyo, kung panghulog lang naman yung problema nyo, ay sobra-sobra pa sa panghulog, and then malamang pwede pa dyan yung pangkain nyo sa araw-araw. Kaya pa nating i-provide dyan kahit sideline lang tayo dito sa Grab. So, syempre, yung sweldo natin sa or sweldo nyo sa pang-araw-araw, yung 8 to 5 na pasok nyo ay maitatabi na or pambayad na yan sa bill, sa kuryente, sa tubig, or ano pa man, sa gatas. Kaya sa mga gustong pumasok dito sa Grab car na may mga pasok naman, na may mga trabaho ng 8 to 5, and then pangkain lang talaga and sideline lang ang gagawin niya, and gusto nyo lang magkaroon ng sasakyan, tapos syempre yung comfort din para sa family, and regular naman yung trabaho nyo, pwede naman kayong hindi umalis sa inyong trabaho, gawin yung sideline lang tong pagiging grab car driver and kikita pa rin naman kayo. Syempre kung pumapasok kayo and bago kayo umuwi, yan yung gawin nyo. Kahit ilang oras lang, 3 oras, 4 na oras. So posibleng mas malaki pang kikitain nyo dito and posible namang mas maliit. Depende yan sa sipag ninyo. So dito kasi sa computation natin, inassume ko lang na everyday kayong papasok maliban lang sa coding dahil nga may pasok naman kayo sa trabaho. So inassume ko na everyday na 3 hours. So nasa 3 hours yung kinonsume natin sa pagbibiyahe. So possible mga ganyan yung kikitain nyo and posibleng mas malaki pa. Dahil nga meron pa kayong Saturday and Sunday. So pwede nyo pa i-adjust yung kita nyo doon. So actually pwede pa kayong kumita up to 30,000 a month eh. So malinis na yon kahit sideline lang kayo dito sa Grab car. Basta masipag ka lang at matyaga ka sa pagbibiyahe dito sa Grab ay malamang kikita ka talaga. So yun lang ma-advise ko sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Pauwi na ako ng bahay, malapit na ako sa amin. So sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. Katulad nga nito, katulad ng income everyday. So may mga videos na rin tayo na ginawa kung iba't ibang oras. May mga oras na alas 11 tayo nag-start, meron din maagang maaga, and ngayon nga gabi tayo bumiyahe. So para may idea kayo and malaman nyo yung mga update dito sa Grab platform, lalong-lalo na pag may slot and sa mga income, daily income, monthly income, weekly income. So nag-update tayo niyan, nag-upload tayo lagi. And sa mga katanungan nyo, nga pala guys, sa mga katanungan nyo, huwag kayong mahiya, mag-comment lang kayo sa videos natin dito sa YouTube.
Sinasagot natin yan pag may oras tayo and nakikita natin. So asahan nyo na lagi akong sasagot doon sa mga message nyo dito sa comment section sa YouTube hanggat kaya kong sagutin and alam ko yung mga kasagutan. Nga pala guys, meron din tayong TikTok account and Facebook page na Buttered Husband. I-follow nyo na rin and dahil nag-update din tayo doon regarding sa mga update sa dito sa Grab platform. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.